Ayan, saan daw nalulugi yung mga water station? Sa pagnanakaw kasi ng tubig, hindi ka malulugi doon kasi halos walang value yung ninanakaw. Nalulugi ka sa galon. For example, yung galon, ang dami mong biniling galon. Ngayon, yung galon, hindi mo na ma-inventory kung saan napunta. Yun ang problema. Madali i-maintain yung machine, madali i-monitor yung machine kasi nandyan lang yan. Ang pinakamabigat talagang i-monitor sa negosyong tubig, galon. Nawala, napalitan ng luma, intentional na hindi na pinaparefill sa'yo kasi hindi gusto yung tubig mo. Most of the time, ang mga kumikitang water station, yung masarap ang lasa ng tubig. Kaya nga sabi ko, huwag kang papalpak sa machine. For example, ikaw, nagtipid ka. Bumili ka ng machine na kung saang putyo pinulot yon, kung saan lugar pinulot yon, eh, hindi mo nga alam kung ano yung klaseng tubig na lalabas. Ngayon, sir, yung galon mo bago. 'Di ba? Bumili ka ng bumili ng galon. Ang customer kasi, ang titignan lang niyan, gusto ko bumili sa'yo kasi bago yung galon mo. Pag inom ng tubig, di masarap yung tubig, doon ako babalik, paparefill ko yung galon mo sa ibang tubigan, doon sa gusto kong tubig. Technically, sir, nagagamit nila yung puhunan mo na supposed to be dapat sa'yo nire-refill yung tubig na yon, yung galon na yon, na dapat ikaw yung kumikita. Ngayon, kumikita yung isang tubigan na masarap yung lasa ng tubig na yung gusto nila. So, yun yung isang reason kung bakit sila nalulugi. Okay, isa pa, cross-cutting. Yung iba, nagbabagsak ng presyo na hindi naman nila kaya na yung maintenance, yung pasahod sa tao, price war. Kasi yun ang problema eh. Papakilala ko pala sa inyo yung aking asawa. Kamusta?
Alis ako di.
Kamusta? Mga client natin, mga kuya, ate, taga Baguio, Benguet, sila Caloocan. Si sir naman, taga Bohol. Hello po, sa Bohol.
San Mateo.
San Mateo Rizal, Quezon City. Mami, sila naman mga taga Bani.